May glass pala doon. Hindi niya nakita yun.
Molly, wag kang MM gano'n. Huwag kang masyado magsasama sa
Ah. Biggest to smallest yung kanila.
Ay, oo nga, no?
Biggest to smallest.
Ito kanina. Kasi ba't nilagay mo ganyan, tapos dito ka, si parang direct ni Molly si Coco.
Ay, ito yung Tongyang.
Ah. Na Tongyang, Tongyang.
Maganda din naman. Gusto niyo bang mag-inom?
<laughs>
Ayoko!
Biglang ganun.
Ay, oh, may inom doon.
Ayoko, saan ba yan? <laughs> Sabi ko. Sobrang baliw. Ayo, wag na, baka si Maymay. Pakawalan niya yung aso niya bigla.
Run!
Run away.
Molly.
Ano na yun? Run. Run.
And di ba merong music na gano'n? Run. <laughs>
Bigla mong pinalaya.
Umihi muna. Hindi, kakatae niya ng kanina.
Alam mo, ang ganda-ganda ko, nagpulot ako ng tubol mo. Awa na lang talaga, awa na lang.
Sabi niya, okay lang, hindi naman si mama ko.
Yun pa sa maraming tao.
Ay, oh.
Na,
Maraming tao talaga.
oops.
Ano yung puwet?